Mga pelikulang pinagpala ng maraming parangal. Sa mundo ng pelikula, may ilang gawa na tunay na tumatak dahil sa dami ng kanilang natanggap na parangal. Isa sa mga ito ang Himala, isang obra maestra ni Ishmael Bernal. Nagpakita ito ng husay ng Pilipinong paggawa ng pelikula. Ang Anak naman, pinagbibidahan ni Vilma Santos, ay umani ng iba't ibang pagkilala mula sa loob at labas ng bansa. Jose Rizal, isang biopic na nagbigay liwanag sa buhay ng ating pambansang bayani, ay nagtamo rin ng maraming awards. Ang Babae sa Septic Tank ay nagpamalas ng kakaibang estilo at pagsusuri sa industriya ng pelikula sa Pilipinas. Sunday Beauty Queen, isang dokumentaryo tungkol sa buhay ng mga OFW sa Hong Kong, ay nag-uwi ng international awards. Sa bawat pelikulang ito, nakita natin ang galing at puso ng mga Pilipinong gumawa't umarte. Tunay na maipagmamalaki.